Ito pa pala. Sige, tingnan niyo pala. Ang ganda. Ang ganda. Alam niyo kaya pala. Alam niyo kaya pala maminit 'to video kayo? Na-upload na, nagvi-video na. Ganyan no. Eh video ko sakin din. Maroroon na 'yan. O kapatid mo, 'di ba, ma'am? lot. Ayan, ko pa. Ah, uy, di ka dyan, ararom na dyan. na ay, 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 ay,

Oh, gagayin ay. Yuhuu! na lang. Hi. Oh. Naman Ina. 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 sa Ina. Tot. Ina to. Ina. Pupuntahan ba? Tolong tanya. Ada saya si Delia. Si Ayah. Oh si Bibi. Si Bibi. Si Jing Jing. Agnes. Ate. Si Si Jing Jig-jig O, oh, si Jig-jig yan mm. Wow hey. Si Payo na Iling iling. ilig Payo na sana ting ka sa gilid Tamalamus ka dyan Ayun na lang <laughs> siya. Ito maglangon. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, Ararom Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, Hindi naman kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Ay, kaya. Lihat lobo Karina. Aku. Oh, likod! Likod niya! <laughs> likod niya! <laughs> o, Jing! Oh, naglalaw oh, si Jing! Si Jing! Si Abibi! Winner si Jing! Winner si Jing! Oh, si Dagat! o Dagat! Oh, bitis ko! May cutie! <laughs> Naglalakaw! Yee! <laughs> Yee. Mm. Naglalakaw! Naglalakaw sinda! Oh, Oo! Uh. <laughs> no era roma no. na dumano! sinda! Magayon na lang sandang ho. Kasama yeah. yeah. here. Okay, naman sandang? Nagtakot na sa alo. Ayaw! Pura, naglalangot si Jingjing ah. Oo. Ina ikaw, Ina. Karigot na. Wala, lagi na tali. Ate, dapat sinupundo mo nandito. Alabao na yan. O paano? 6 minutes pa sa naman. May 3 minutes. <laughs> <laughs>